Rustan's Commercial Corporation Executive Paolo Tantoco's cause of death has finally been revealed. The Los Angeles Medical Examiner's website posted a report saying the scion of the Bilyonaryo clan running the Rustan's chain died of cocaine effects inside
Si Dean Chase ang kauna-unahang Pilipino nakakuha ng exclusive na kopya sa Amerika hinggil sa pagkamatay ni Paolo Tantoco. At siya din ang kauna-unahang nagpasabog sa balita, pero walang stream media nagka-interes sa balita. Lalo na nadawit ang pangalan ng First Lady na si Liza Marcos Araneta. Dahil konpirmado ang mga pasabog ni Dean Chase, marami naghahabol sa kanya at naibalita na rin sa Amerika. Ang iba nagpanggap na DDS para makapag-interview kay Dean Chase. Alam na rin ni VP Sara ang nangyari pero ang media hindi kumagat.
Nung nagkaroon ng drug overdose at merong namatay sa Amerika at nandoon sa loob ng kwarto si First Lady Liza Marcos at nandoon sa police report, cocaine yung sinasabing nagkalat doon sa kwarto na yon, ay bigla na lang nilang hinila, kinidnap, kinuha, dinukot si Pangulong Duterte. Ngayon,
Sa kanya pala nanggaling ang fake news. Siya pala ang source ng fake news na ito na pinapakalat laban sa unang ginang, kay First Lady. Unang-una po, kailangan pa ba natin paniwalaan ang mga ganitong klaseng istorya na nanggagaling sa Vice Presidente?
Rustan's Commercial Corporation Executive Paolo Tantoco's cause of death has finally been revealed. The Los Angeles Medical Examiner's website posted a report saying the scion of the Bilyonaryo clan running the Rustan's chain died of cocaine effects inside his room at the Beverly Hilton Hotel last March 8. The county medical examiner also mentioned a cardiovascular disease as other significant conditions contributing to his death. In another report by the Hollywood LA News, Tantoco was cited as part of the entourage of First Lady Liza Araneta Marcos, who was a guest at the Manila International Film Festival in Hollywood from March 4 to 7. Tantoco's widow Dina Arroyo Tantoco is the deputy social secretary of the president. Malacanang has yet to issue a statement on the matter.
Kami nang nagme-message sa akin kasi gusto nila akong i-interview, tapos gusto nila humingi ng kopya ng dokumento. Okay lang naman talaga sa akin, wala akong problema. As a matter of fact, I'm all for freedom of information. Gusto ko talaga malaman ng buong bayan kung anong nangyayari at anong nangyari doon sa Beverly Hilton. Kaya nga lang, itong mga taong nag-message sa akin at gusto nila akong i-interview daw, tapos gusto nilang humingi ng kopya ng dokumento, alam na alam ko na itong mga taong to, mga supporters to na, ano, mga DDS daw sila. Kaya nga lang, sa kasagsagan ng nangyari dito sa Beverly Hilton, sabi nila fake news daw ako, tapos clout chaser daw ako. Okay, first of all, Hindi ko kailangan mag-clout chasing kasi itong Facebook ko, wala akong pera dito. Hindi ako kumikita. Ginagawa ko lang talaga to kasi gusto kong malaman ng buong bayan kung anong nangyari doon. And I love my countrymen and I love my country. That's the whole reason why I'm doing the things that I'm doing. Okay? Tapos ngayon, gusto nyo, i-interview ako, tapos gusto nyo, bigyan ko kayo ng dokumento after all the things that you have said against me? Ang kapal naman ng mukha nyo. Wala namang ganyanan. Do DDS kayo, alam ko naman kung nasan talaga ang puso nyo. Ewan ko ba kung bakit galit kayo sa akin noon. Kayo gusto nyo akong i-interview, tapos gusto nyo magbigay ako ng kopya ng dokumento? Abay, hala, ang swerte nyo. Kung gusto nyo akong ma-interview, gusto nyo magbigay ako ng kopya ng dokumento, mag-book kayo ng flight sa Los Angeles, tapos hanapin nyo ko sa kahabaan ng Hollywood.